Wala na talagang credibility. Wala na. Lagapak na. Napakababa na na itong si Harry Roque. Alam niyo po, ang sabi na itong si Banat By, uh, mantakin mo na kinasuhan daw siya ni former Senator Trillanes. At yun nga, lagi daw na nasa balita ay ang mukha niya at si Harry Roque. Ibig daw sabihin nun, magkalibel na sila. <laughs> Oo. Totoo namang magkalibel kayo. Pareho kayong nobody. Pareho kayong mga sleazy person. Pareho kayong mababa. Di ba? Kasi pareho kayong nagpapagamit. Pag ang tao ay nagpagamit sa ibang tao, kapalit ng kung ano man, ang ibig sabihin niyan, wala kang kumpiyansa sa kakayahan mo. Or, worst of all, wala ka talagang abilidad, totoong abilidad. Kaya sumasandal ka sa ibang tao. Ganyan po ang nangyayari kina Roque. Hmm, ayun. Ano daw? Ito ah, itong balitang ito ay unang nanggaling na naman kay Harry Roque. Na kuno ay masususpende nga etong si Baste Duterte. Yung mga ganitong klaseng pautot ni na Harry Roque, inuunahan nila. Yung tipong naghahanap etong um, grupo na ito, etong mga maka-Duterte na ito ay naghahanap ng paraan para ang ating mga kababayan ay makisimpatya sa kanila. Nagpapaawa. <laughs> Ulitin ko ah, una tong lumabas ata, yun yung, yun yung pagkakaalam ko na ito ay unang lumabas sa bibig, sa vlog na itong si Harry Roque. At ang sabi dito, ex-presidential spokesperson Harry Roque is claiming that Davao City Vice or Mayor Sebastian Baste Duterte is allegedly facing suspension as local chief executive of the uh, bustling metropolis or, or yun nga, yung, yung Davao City. Nagmula kay Harry Roque. Marami ng pagkakataon ano ho, na nagmumula yung mga ganitong klaseng balita tungkol sa mga Duterte. Negatibo ah, na ang intensyon talaga ay mangalap ng simpatya, kaawaan. Oy, bakit isususpende si Baste? Ano ba kayo? Si anong kasalanan ni Baste? Tapos pangungunahan ni, ni Roque ng, ng walang mga basihan kuno yung ganitong klaseng uh, hakbang, halimbawa ng, ng Malacanang. Ganyan po ang style na itong sina Roque. Paawa. <laughs> Buti talaga hindi kayo nahihiya sa sarili niyo or sadyang katitibay na po ng sikmura niyo, kaya wala na kayong kahihiyan. Ganun ba yan? The Young Duterte, the Office of the President, the Pres- Presidential Communications Office, and the Department of Local and Interior, Interior Government have yet to issue an official statement on Roque's allegations of this posting. O ayan, wala pa tong ano ah, wala pa tong Official statement naman galing nga sa L, uh, D I L G at galing siyempre sa Presidential Communications Office. Pero inilabas na ni Harry Roque. Ulitin ko ha, gustong humingi ng simpatya sa mga kababayan na. Tigilan mo na yan, Mister Harry Roque. Matagal na po kayong bistado. Sasabihin niyo, he is the rockstar son of former President Rodrigo Duterte is facing alleged suspension due to his critical pronouncement against the administration of President Bongbong Marcos during the Duterte-led Hakbang ng Maisug Peace Rally. Yung tipong siguro inisip nito si Roque, baka magalit yung mga maka-Duterte, mm-hmm, may, may dahilan na naman sila para maglungsad ng kung ano-anong rally. Nako, ayan, mga pautot niyo. Hmm, pautot niyo, talaga lang. At ang sinasabi nga, maisog daw or, or face of being maisog daw ay si Baste Duterte. Talaga, kung kayo maisog, hindi kayo yung taong nagpaparinig. Hindi kayo yung mga tao dapat na nagpapasaring at kung ano-anong akusasyon ang ibinabato sa mga itinuturing niyong kalaban. Ang totoong matapang at maisog, kung may ebidensya ka, kasuhan na agad. Katulad po ng ginawa ni former Senator Antonio Trillanes. Pasensya na doon sa mga kakampink natin na tayo po ay napuna na minsan ay tinatawag lang natin na Trillanes. Pero mataas po ang paggalang natin kay former Senator Antonio Trillanes. Yun lang po. Anyway, sabi naman po ng D I L G na kailan-kailan lang ay nag-issue na rin ng statement. Ang sabi dito, so eto po, meron ng pahayag, meron ng statement, official statement ang D I L G. So ibig sabihin, eto talaga ay mukhang pautot na naman nga natong si Harry Roque. Inuunahan nyo ang taong bayan. Gusto nyo maawa agad ang taong, yun na nga, simpatya ang gusto nyong um, likumin. O malikom, anyway, sa taong bayan. Pero hindi, hindi kayo nagtatagumpay. Yung mga rallies nyo na wala namang katuturan, talaga nagpapatawa lang kayo. Umabot na sa ibang bansa, tapos sasabihin, kuno ay dinumog. Anong dinumog? Eh wala kang umatend. Eh mamaya meron tayong ganyan. Meron tayong nakita, meron kaibigan na nag-send sa atin ng information about sa Maisog Rally naman daw kuno sa Japan. Nakaambang suspension versus Mayor Baste, chismis lang. Chismis galing kay Harry Roque. O, di ba chismoso? So tama, kasi ang isinampang kaso ni ni uh, Senator, former Senator Antonio Trillanes, <laughs> tama ako ngayon, ay cyber libel. Di ba nga, yung mga ganyang klaseng uh, akusasyon, kalimitan ay wala talagang wala talagang basihan at paninira lang ang intensyon. So ganon, chismoso rin pala etong si Harry Roque. No wonder. Talaga, isang lawyer, tapos chismoso, tapos ngayon may kasong cyber libel. O di ba ang baba?
Siguro yung mga lawyers na nasa paligid niya, siguro pinagtatawanan siya. Siguro ganun din at ang baba rin ang tingin sa kanya. Okay, as far as the D I L G or Department of Interior and Local Government is concerned right now, there is no truth uh, to that. It's chismis, sabi ni D I L G Secretary Ben, Benhur Abalos. Yon, chismis lang pala. At ang pinagmulan ng chismis na ito ay isang attorney na si Harry Roque. Kapal ng mukha.